Ano sabi, Nay?
Ano, hindi ko maitaas ito eh.
Frozen shoulder. Naku naman. Ito pa yung
Kaya hindi ako makaganyan, hindi ako makataas.
Ito pa naman yung pinakamasarap na ano, frozen.
<laughs>
Agoy!
Yung pang di, yung dito ko, ito yung pang dito, parang may naiipit na akong ugat dito.
Kailan pa to?
Ano, sa mga October pa.
Lintik. Oh. Ayan, sumasabay na yung katawan ni nanay.
Oo.
Ito yung tinatawag na adhesive capsulitis. Lintik to, masakit to.
Aray, tsaka lumalagutok na yung mga buto ko sa likod.
Hmm? Ganyan pa lang, tukod na yun. Tukod na. Hindi siya gumagalaw yung, hindi ganito, oh, nanay, oh. Hindi lumulubog to. Ito, dapat to lumulubog.
Oo.
Isa yung tingnan mo, kung mapalubog mo yan.
Mm.
Sumusunod, sumusunod.
Mm, yun nga, yun kaya sa hindi naman.
Diabetic ba kayo, Nay?
Pero may iniinom, iniinom akong gamot na ano kasi mataas ang kolesterol ko.
Mataas ang kolesterol nyo.
Mm. May pinaiinom din sa akin ng itabi para din daw huwag magtuloy sa diabetic.
Eh, di ibig sabihin, ano kayo, pre-diabetic?
Mm. Pa, yun ang
Kasi hindi naman kayo paiinumin nun kung kung hindi kayo papunta ron. Kaya sinasabi, para mapigilan.
oo. Oo, para mapigilan.
Okay. Para hindi kayo mauwi, sabi nyo eh.
Oo.
Yun ang sabi sa inyo ni Doc.
Oo. Ininjeksyonan niya ako niyan eh, nito. Sabi ko, ininjeksyonan ako eh. Parang, oh,
Hindi, yun ang ano, kasi pagka severe pain kayo, ini-injectan talaga yan. Pero, wala. Wala pa rin.
wala. La- lalo lang namaga eh. <laughs> Parang namamaga lalo eh. Kasi ano,
Ini-inject dyan. Dalawa lang naman ang pwedeng inject dyan. Ay, tatlo. Pain reliever, yung steroids, tsaka yung ano, collagen.
oo. Oh.
Oh, ha? Ito na yung medyo masarap to, kaya wow, ano muna natin. Warm up muna natin.
Ang sakit talaga niyan.
Super frozen ang tawag dito. Warm up, warm up.
Ah, sakit.
Ah! Ganyan nyo lang.
Oh, pag nabigla talaga ako ng galaw.
Pero mamaya kahit lagabugin na natin yan, lana yan.
Ako.
Ang, ang di lang natin mapaperfect muna dyan, hindi agad maaangat yan, yung ganyang adhesive.
Oo.
Pero kung hindi adhesive yan, kayang iangat eh. Katulad kanina oh. Yung kanina, yung lalaki.
Oo, oo.
Angat niya na yan, dalawa pa yun. Dapa kayo na eh. Pero ito kasing adhesive, talagang medyo magdusa pa kayo ng mga ilang ano nito eh.
Aray ko, baba- babalik ako dito.
Mm-hmm.
<laughs>
Hindi.
Tuturuan ko pa kayo ng mga stretching yan. Hindi kagad yan maaangat. Relax lang. Ayun, bumalag na yung pagkakapit. Naramdaman niyo yun ay?
Hmm, lumugutok.
Hmm, dito wala oh. Hmm. Okay, sa siko. Sa siko nga, lagay mo mga sigarilyo. Tihaya kayo na eh.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Okay. Okay, lagay lang sa dibdib yung kamay. Ayan, okay. Relax lang ha. Inhale. Exhale. Ilan taon na rin kayo ngayon ay?
Ano, six magsi-sixty.
Magsi sixty?
Hmm.
Oh, bata niyo pa pala.
<chuckles> Bata pa yung sixty, senior na.
Upo kayo. Upo kayo. Bata pa pala kayo. Hindi, meron kasing pumupunta rito. Mga nasa seventy-five na, pero makikita mo medyo magilas pa.
<chuckles>
Iba, kanya-kanya talaga ng ano eh, no?
Mm, may matra maraming trabaho ako, eh.
Yung, oo, yung healthy living sa pamumuhay. Malakas makatanda pagka ano tayo eh, maraming problema.
Mm, totoo.
Pagka mahirap tayo, mas maraming problema. Lalo pag short tayo sa financial, ang lakas makatanda, ito lang.
Mm.
Pero kung yung iba naka, lumalaki sa Amerika, ang tagal tumanda, may pre-diabetic kayo, hindi nyo na maano. Tapos, mataas ang kolesterol. Ano sikreto ron? Lakad-lakad. Papawis kayo ha. Sa umaga. Mag-exercise.
Ay, diyan ako tamad ako sa ganyan. <chuckles> Kasi nananahi ako, eh, naka mas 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 gusto ko nakaupo na lang sa makina para kumita.
Eh kaya yung kolesterol nyo.
<laughs>
Eh hindi, eh, kailangan natin ng ano. Pag mataas yung kolesterol, maaatakihin kayo niyan. Aatakihin kayo niyan.
Sabi sa'yo, exercise lang ang ano yan.
Aatakihin kayo niyan.
Exercise lang ba?
Exercise lang yan.
Basta walking lang, hindi nyo naman kailangan magtatatakbo eh. Pag pinawisan kayo, palit ng damit, yun lang. Inom ng tubig. Eh, ang cholesterol kasi, pag na-stack up, magbabara yan sa ano natin, sa bloodstream natin.
Mm.
Magkakaroon tayo ng blood clogging. So, pag nagka-blood clogging tayo, alam nyo na yung kasunod nun. Hihirapin kayo sa mga ano. May mamamanhid-manhid sa inyo.
Yun ang mga nararam
Ang nakakatakot yun dito sa brain nerves.
yung mga nararamdaman ko parang namamanhid na rin.
Yung dito, oh, yung sumasakit na yung dito ko, oh. Kaya sabi ko la, ayun dito.
Yan, may makakaramdam kayo ng ganyan. Kasi, yung sa bloodstream natin, pigil. Pigil. Okay, ito na yung main event, ha? Relax lang.
Ah, aray ko.
Kaya?
Sakit.
Huh! Sige, sigaw nyo lang.
<laughs>
Kaya pala, ano, mananahi kayo. Nakaganon lang kayo palagi.
Eh, sakit na, na ano lang 'to eh, nagsimula 'to parang may inabot ako na nakatalikod, patalikod. Tapos pagbalik ng kamay.
May, mamaya-maya, mawawala na thirty seconds na naman yan. Tapos, mamaya, pwede, di ba pag nagugulat kayo nito, masakit? Tapos yung, mm, mamaya, suntukin ko pa to eh.
Oo, ang sakit, grabe. Baga nabigla ako ng, nabigla ako ng galaw.
Tapos, iinat-inatin natin. Sabihin nyo kung kaya nyo pa. Kaya?
Kaya.
Mm, kaya?
Kaya.
Unti-unti lang yan. Kaya pa?
Kaya.
Mm, kaya pa?
Kaya.
Kaya pa?
Eh, eh, sakit na.
Okay, one, two, three. Okay, balik. Kailangan lang maunat-unat to, ha? Dahan-dahan lang yung hanggang... Basta tansyahin nyo hanggang saan ang kaya nyo. Kaya pa?
Kaya.
Kaya pa?
Sige, kaya.
Hmm.
Eh, sige.
Yan.
Eh, eh, sakit na.
Okay, one, two, three. Tapos palagi nyong gaganituin na yun. Hmm. Ngayon, kahit matabig kayo dyan ng malakas, hindi na yan sasakit. Tandaan nyo yan. Kahit ihig...
Ay.
Nahihiga nyo ba ito rito? Ng patagilid o hindi?
Nahihiga.
Oh, yung tabig lang talaga, yung pag nagulat.
Oo, yung biglang pag na namin na ano ko.
Eh, sige, sumun- isuntok nyo ng ganon.
Okay naman ang ganyan.
Mm.
Yung bigla lang may ano, parang may nakaipit dito sa ganito ko, oh. Yan, yan ang masakit.
Dahil yun sa mga, ano nga, yung tinatawag nga itong adhesive capsulitis, maaaring mayroon kayong sugat na sa uh, tinatawag nating glenoid, sa panloob.
Oo, yung, yung, yung,
Pero ang diskarte rito, yun nga, i-round-round nyo lang palagi. Yan o.
oo.
Yan.
Kaya, sus,
Yan. Mm. Okay?
tumutunog. <laughs>
Tamad ka kasi, sabi ko sa'yo, eh.
Mm.
Ay, sakit.
Yan.
Kaya iihi muna ako.
Mm. O, yan ang dalo ng ano, black face.
Oo, oh, Nay. Ito, Nay, susundan nyo na ng ganun, ha?
Oo.
Tapos, pag nagkatapos na kayo ng, pagkatapos nyo na ng ano, pagkatapos yun mag-exercise ng ganun, haplusan nyo lang ng pau.
Oo.
Hindi kagad yan na-address. Pag, pero pag nakabalik na yung ano, unti-unti na maghihilom yan. Kailangan lang matanggal yung pagkaputok, ay pagkapakat ng ano. Naramdaman nyo kanina lumagutok.
Oo, lumalagotok.
Yun na yung pinaka nun, mga ilang linggo, malaya na kayo dyan. Tapos, papawis.
Ba mga kailan ang balik mga ano ko dito?
Hindi na yan pinababalik eh. Pero kung gusto nyo bumalik, mga tatlong linggo. Kasi susundan nyo pa ng mga ganun-ganun yan.
Ah, oo.
Pero kung gusto nyo talaga bumalik ha, report kayo sa akin tatlong linggo.
Ah, okey.
Magkita tayo ng ano.
Tatlong tatlong linggo.
Pero kung, ay, kung wala na, eh di wag na kayong bumalik.
Ah, okey.
Okay? Ganyan ha.
Oo, oo.
Walking kayo, papawis kayo, mataas pa lang kolesterol nyo. Ha?
Mataas.
Sobrang taas.
<laughs> Ano, six point one.
Okay. Eh ano lang ata ang kolesterol?
Two hundred thirty-three.
Taas nun eh. Parang ano lang ata ang kolesterol, ang range niyan.
Two hundred, two hundred.
Hindi, one ano lang yan, one ten lang ata yung one fifty.
Ayoko basta sa na nag-groggy ako 'no, nag-groggy ako no'n, eh.
Na hindi ako sure ha. Correct me if I'm wrong. Sige, nag-groggy kayo ron.
Okey na?
Oo.
Ah.